Pambansang Museo ng Likas na Kasaysayan. Halika, bisitahin natin! Mahilig ka ba sa agham buhay? Mga pag-aaral patungkol sa mga nabubuhay na halaman, kahayupan at iba pang organismo. Pamilyar ka ba sa heolohiya? Mga pag-aaral patungkol sa estruktura ng mundo, paglago at paggamit ng mga enerhiya o puwersa ng kalikasan. Nabisita mo na ba ito? Kung hindi pa ay samahan ninyo kami. Nandito tayo ngayon upang matuto, bumalik sa ating pagkabata at pag-aralan muli at mamangha sa Pambansang Museo ng Likas na Kasaysayan. Halika sa Maynila! Ang National Museum Act ay naipasa noong 1998. Pinag-utos ng tatlong gusaling pambayan sa Parke ng Rizal ang panbatasan, pananalapi at pangturismo ay gawing mga museo. Ang unang isinaayos ay ang pananalapi taong 1998. Ang gusaling ito naging pambansang museo ng antropolohiya. Ang pambatasan naman ay naging pambansang museo ng sining sa taong 2000. Habang ang pangturismo naman ay naging pambansang museo ng likas na kasaysayan sa kataunang 2018. Ang Pambansang Museo ng Likas na Kasaysayan ay matatagpuan sa rotonda ng Teodoro F. Valencia sa may Ermita, Maynila. Ito ang katapat at kakambal ng Museo ng Antropolohiya. Ito ang ikatlong bahagi natin sa pamamasyal sa may Pambansang Museo ng Pilipinas. Ito din ang may pinakamodernong estilo sa tatlong museo sa disenyong neoclassical at bubong na simboryo o domo. Ito ay nagbubukas ng alas 9 ng umaga at nagsasara naman ng alas 6 ng hapon. Bukas ito ng buong linggo at sarado lamang tuwing Lunes. Walang bayad ang pagpasok sa lahat ng pambansang museo kaya ito ang isa sa pinakamagandang pasyalan sa Maynila. Ang nakakatanda, buntis at may kapansanan ay maaaring pumasok sa may pasukan ng TM Kalaw. Kung ang pila ay nasa mas mataas na pasukan ay mahaba. Mayroon itong hagdan, rampa at elevator kaya hindi na sila mahihirapan sa pamamasyal dito. Edad na 15 pataas ang maaaring bumisita dito. Sa kabataan naman, maaari din magsama ng edad 8 pababa basta kasama ang mga magulang o tagapangalaga. Kada palapag ay mayroon silang sariling banyo na malinis at bago pa. Magkaparehas ang pangyayari sa kakambal nitong kagawaran ng pananalapi na nasira noong ikalawang digmaang pandaigdig sa kataunang 1946.
Mas nasira ang bahagi ng unang palapag at nadurog habang ang mga sumunod na palapag naman ay bumagsak. Isinaayos ang gusaling pangturismo ng 1999 kasabay ng gusali ng pananalapi. Naluma ito sa mga sumunod na taon hanggang sa taon 2013. Ang dating gusali ng kagawaran ng turismo ay naging tahanan na ng malawak na botanical, zoological at geological na koleksyon ng ating bansa. Sa kasalukuyan ng Pambansang Museo ng Likas na Kasaysayan ay nagtatanghal sa atin ng 12 eksibisyon, tatlong bulwagan, isang pagpapakita at isang tagpuan. Ang estratehiya sa paglibot dito ay di kahalintulad ng nauna sa kadahilanang sa pinakamataas na palapag ka mag-uumpisa, pababa, at dahil diyan, simulan na natin. Galleria 1, ang biodiversity ng Pilipinas na tumutukoy sa fauna, mga kahayupan at flora, mga halaman na nabubuhay sa kanya-kanyang panahon. Galleria 2, Heolohiya ng Pilipinas kung saan matatagpuan ang mga tumigas na lava. Ang ilan pa nga sa mga bato na makikita ay halos 250 angaw na ang tanda. 3. Mga mineral at mapagkukunan ng enerhiya naman ang nagpapakita kung paano kinukuha at ginagamit ang ating mga mineral at likas na yaman sa paggawa ng enerhiya. 4. Buhay sa paglipas ng panahon. Makikita dito ang kopya ng isang panga ng isang megalodon, ang pinakamalaking uri ng pating. Ang ngipin naman ay kuha sa totoong megalodon. May mga fossil din ng ilang mga hayop ang makikita dito kagaya na lang nitong stegodon na mas malaking uri ng elepante. 5. Lumot, malabundok at mga puno ng pino. Makikita naman ang mga kakaibang mga hayop na naninirahan, mga gulay na tumutubo at mga kabute sa malulumot na parte ng gubat. Ang ilan pang parte ng eksibisyon ay ang mga kagamitan sa ekspedisyon sa lupa, mga digital na pagsusulit kung nauunawaan o natatandaan ang mga nasabing paksa sa galerya. 6. Mababang lupain ng laging lunting tropikal na kagubatan, ang isa sa pinakakaraniwang uri ng kagubatan sa Timog Silangang Asya at sa Pilipinas, kung saan madalas mangyari ang pag-ulan sa buong taon habang ang tag-init naman ay napakaigsi. Ang eksibisyong ito ay nagpapakita ng mga diorama ng mga pamilya ng matitigas at malalaking puno na may taas na 40 hanggang 70 talampakan. Kabilang na din ang mga apektado sa pagtotroso ng mga puno't kahayupan na nagreresulta sa pagkaubos ng gubat sa Pilipinas. 7. Batong mapagningas at batong apog na kagubatan ng karst na nagpapakita ng dalawang klase ng kakaibang kagubatan na mayroon tayo. Pinapakita din sa galerya na ito ang mga metallophyte at kame na halaman na mahusay na inaangkop sa mayaman na perum.
Kulang sa sustansya na mapagningas na lupa tulad ng bonsai o iba pang maliliit na puno na bumubuo ng unanong kagubatan. Ang pambihirang pagkakaiba-iba ng palahayupan na mapagningas at batong apog karst na kagubatan ay ipinapakita din. 8. Tubig tabang, basang kalupaan. Ang karamihan din sa mga anyong tubig na mayroon ng Pilipinas dahil sa mga biyak-biyak nating mga lupa ay marami tayong ilog, lawa, sapa, danaw, bukal, lusak, batis at mga basang lupa.
Lake. Ito ang bayan ng Cuenca. Ang Mount Maculot, Nakakis. Ayan. Alitagtag, Cuenca, Lipa.
9. Bakawan, dagat at mga mahusay sa pampang. May 39 na klase ng bakawan ang makikita kung hahalugadin mong maigi ang Pilipinas. Makikita din dito ang iba't ibang anyo ng buhay ng mga nakatira dito. Kadalasan ay parehong kayang mabuhay sa lupa at dagat.
Isa lang tingin ko dito eh. Pagkain, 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 crispy crablets, pagkain, pagkain, pagkain.
10. Kaharian sa dagat, ang paborito ko sa lahat dahil sa ang mga mas malapit na pagtingin sa mga eksena sa ilalim ng dagat na nagsisimula sa mga interaktibong isdang matatapakan sa sahig ay makakatagpo ng mga bisita na halos maglalakbay sa mabubuhanging bahura ng koral na may mga buntot pagi at dalagang bukid na lumalangoy sa paligid. Habang dumadaan ang mga bisita, magkakalat-kalat ang mga isda palayo sa kanila. Mayroon pa din itong mga iba't ibang uri ng aghambuhay pandagat at parang parte na rin tayo sa kanilang paglalakbay. 11. Pamanang likas ng mga kakaibang uri ng buhay. Nagsisimula ang galerya na ito sa 5 minutong audiovisual na presentasyon ng UNESCO World Heritage Site sa Pilipinas ng mga protektadong lugar sa bansa na may pagpapakilala sa kamanghamanghang biodiversity ng bansa. 12. Mga nangunang naturalista sa Pilipinas. Tinampok sa galerya na ito ang mga bagay na luma at bago. Mula sa muling paggawa ng mapa ng Murillo Philippine, mga talambuhay ng mga nanguna sa naturalista sa bansa, mga lumang libro ng flora at fauna, at ilan sa mga nabubuhay at nalipol na mga uri ng bansa sa taxidermy. Nariyan din ang bulwagan ng Ayala kung saan matatagpuan ang nakabiti na kalansay ng dating may hawak sa Guinness World Record bilang pinakamalaking buhayang pandagat na nahuli noong Setyembre 3, 2011 hanggang sa kamatayan nito noong Pebrero 10, 2013.
Law. Ang dating pangunahing pasukan sa loob ng museo na tinatawag na Bulwagan ng Hyundai, dito naman matatagpuan ang kalansay ng butanding sa Marinduque, kung saan maaari kang pumila o maghintay bago kayo makapasok sa loob. Bulwagang Richard McGregor, kung saan nakapaloob ang mga kahoy na naging bato mula sa mga koleksyon ng mga Gotuaco. Ang Sentenaryong Tambayan sa taas ng The Shell Philippines, kung saan matatagpuan ang mga replika ng mga sikat na fossil ng mga dinosauro. Ang mga replika ay sukat na sukat ang espesipikasyon sa orihinal nitong pyesa. Isa sa mga replika ay ang bungo ng T-Rex, binti at bungo ng Camarasaurus. Sa buong pamamasyal ko sa Pambansang Museo ng Likas na Kasaysayan ay maiwiwika ko na isa tayo sa may pinakamayamang likas na yaman sa buong Asya. Mahihiling ko nga lang na sana sa kapwa ko Pilipino na ito ay ating pag-aralan, protektahan at higit sa lahat ay muling palaguin upang sa mga bagong sibol nating mga kabataan ay pangangalagaan din nila ang kagubatan para sa susunod pang kinabukasan.
Kung nagustuhan mo ang mga ganitong pagsusuri at puna sa bawat bibisitahin namin ay maaari mong i-follow ang aming page at ang aming YouTube channel. Tandaan na ito ay opinion lamang at maaaring magbago depende sa panahon at sa kagustuhan ng nangangalaga ng lugar, may-ari o gobyerno. Maaari kayong magkomento para sa mga karagdagang pagbabago, payo at kung iba ang pananaw ninyo sa aming mga sinabi. Maraming salamat sa suporta!